Balakad. <laughs> Ha? Ito kaya. Gusto niyo ba live? <laughs> What's up nga pala guys, ha? Today nga pala, andito tayo ngayon sa kusina ni Koyma. Kusina ni Koyma. <laughs> Ano daw? Kusina ni Koyma. Ano ba yung niluluto mo? Ayan.
Adobong aso.
<laughs> Improvise daw yun eh. Ayan. Ito po yung chef namin ngayon. Si paring Koyma. Mainit. <laughs> Ito pa isa namin yung chef, si El Hito. Boy, ano ba yung niluluto mo?
Ay, kanin.
Kanin, kanin, kanin lang ba yan? <laughs> Ayan, dito po kami ngayon sa Umiray. Vitamin C. Ayan. Dito ko nagamit yung camping set ko na nabili sa Lazada. Ganda yung dagat ngayon, hindi masyado malakas yung alon gaya nung nakaraan.
Ayan, syempre kakain muna kami, hindi pa kasi kami nag-aalmusal eh. Kakainin namin yung luto ni paring Koyma, ang adobong manok.
Wow!
Dito sinubukan ko din mag-fishing kasi mahilig kasi ako mamingwit eh. Kaya lang, masyado malakas yung alon. Akala ko mahina na yung alon eh. Kasi nung nadaanan namin sa may parteng Dinggalan, halos walang alon. Pagdating namin dito, maalon pala. Kaya yun, zero huli.
Palpak yata.
Punta nga rin pala kami sa bahay nila Kuya Jory at naabutan namin yung anak niya gumagawa ng mga pain sa isda. Ganito kasi ginagamit nila pag nanguhuli sila ng isda sa dagat. Parehas lang din to nung pain na ginamit ko kanina nung nag-fishing ako. Halos wala naman talagang mismong pain. Kumbaga kumikinang-kinang lang yung mga hibla na yon para kainin ng isda.
Ngayon naman pupunta kami sa pinakadaungan ng mga bangka dito sa lugar nila. Bali, tatawid lang kami dito sa kabilang tulay. Quezon na to eh. Quezon Province yata <laughs> tawag nila dito. Tapos sa pinanggalingan lang namin, ayan, sa Umiray. Ayan, tatawid lang kami ng tulay. Ibang lugar na. Ayan, ito na yung pinakadaungan ng mga bangka nila. Mapapansin nyo dito, ayan, ang ganda ng lugar, may mga bangka. Parang nagpaparkila din sila dito ng mga bangka para sa mga turista kasi may nakita ako ditong nakapaskil. Ayun yung mga pangalan ng mga, siguro sila yung mga bangkero eh, para sa mga gustong pumasyal dito sa lugar nila.
Ay, ba't ano yan?
Ang tulingan.
Ito bagong luto lang sa tanghali.
Magkano te? Magkano? Kilo?
Ang yellow pen, ano,
Nay, nay mura lang na eh. Mura.
150 lang.
150?
Oo.
Eh, yung tulingan.
140.
Okay. Wala, wala mo talaga.
Eh, ganyan saan ko?
Ito.
Tulingan, di ka wala.
Kukuha, dalawa.
Yun o, magaling pipili.
Ano, meron pa naman ko bukas eh, no?
So ayun, nakabili na kami ng isda kaya babalik na kami para iluto na to sa bahay.
Ay, no. Totoo ba? Tama ba yun?
Totoo ba, Jonas?
Kakain muna bago uminom. May kanin naman dun.
Siyempre, di mo kumakain gabi.
Kaya ako kumakain na. Kakabuisit. Tsaka sa amin ka na sisikat naman kasi.
<laughs>
Tataas yung views mo.
Salangan lang pala rin.
Mura pa rin kaysa rito eh. Pre.
Ayun na. Ang tawag niyan, boy?
Sabaw.
Sinabawang gulay.
Ayan, at syempre habang hinihintay namin maluto yung mga isda, hindi mawawala yung konting inuman, ika nga. Shot-shot muna. Kita nyo naman, ayan, may video pa tayo.
Wow!
At ayun na, nung may pulutan ng isda, kita nyo naman tahimik na lahat. Wala nang maingay.
Palitan mo yan, ay anong babae.
At syempre, ayan, titikman na natin yung fresh na inihaw na tulingan. Ayan, sarap to yan, pagka may sili, sibuyas, toyo, suka. Yan ang magandang kinakain pagka nasa dagat ka. Ayun, sarap niyan. Sarap tamis. At ayun na nga, solve. At akalain mo yun, nakarating pa dito yung Bignay Wine.
Sa gabi naman, yeah, bo-bonfire kami. Habang doon, ayun, nagbibideo ko sila doon. <laughs> Madilim na yung dagat eh. Hindi na makita. Ayun o. Ayan, nagbo-bonfire po kami, ayan ah. <laughs> Habang nagkakantahan doon.
Ayun.
Ayan ah. Bonfire, bonfire, bonfire. <laughs>
At piyesta nga pala dito sa Umiray nang pumunta kami. Kaya ayun, inanyayahan kami dito ni Kuya Jury sa kanilang dance floor. Ayan. Makikita nyo, pagka pala piyesta dito, meron silang tinatawag na sayaw na ang tawag ay kuracha. Kumbaga, ano daw to, may magpares na sasayaw sa gitna at babagsakan ng pera. At ito na nga yung tinatawag nilang kuracha. Ayan, may magpares na sasayaw. Tapos, tingnan mo yung mga lumalapit. Ayan, magbabagsak sila ng pera dun sa kahon. Ayan. Kahit magkano daw yung ibigay nyo, kung galante kayo, mas malaki. Ganon. Yung iba dyan, para mas marami daw, 20-20, ayan.
Tapos yan, laglag ka lang ng laglag. Kumbaga tradisyon na daw sa kanila yun eh. Kaya first time lang din namin ma-experience yung ganyan sa lugar na ganyan. Kung magtatanong naman pala kayo kung saan napupunta yung pera, pondo daw yan sa barangay nila o sa mismong lugar nila. Doon daw gagamitin yung pera na malilikom dyan. So yun, umaga na. At masarap naman yung tulog dito sa tent, okay naman. Kaya ang bagay na bagay dito, kape sa umaga.
Ngayon nga pala, babalik kami dun sa falls. Kasi nung nakaraang punta namin, mahirap yung daanan eh. Ngayon, tatry namin ngayon kung makakapunta kami ngayon sa falls na.
Hindi nga malaman kung saan
Hanggang dito na kami nung nakaraan eh. Pero ngayon, at least, mababa lang yung tubig ngayon. Nakaraan eh, delikadong tumawid dito eh.
Ah, dito yung...
Eh, makakapunta kami ngayon.
Ah, dito na.
Ayan ah. Lakad-lakad muna. Pero yung falls eh, basta kami sa falls.
Huh? Hindi yan.
Hindi daw yan yung kinakain pa ko.
Iba yun.
Iba daw yan. Lata yan. Hindi pa ako. Oh, oh, baba lang ng buko. Magnanakaw ng buko. <laughs> Kanya-kanyang bitbit ng buko.
Magulang na.
Ayun na po, pumasok na po.
Ay, dasag, dasag, dasag. Mainit.
Ah, ito po.
Please.
Ah, ito pala, oh.
Baka madali tayo ng sawang bitin dyan.
Po.
Yan pa isa.
Ginagawa niya.
Diyan, diretso.
Ayan po ba yung pako?
Oh.
Ayan pako.
Kalimutan ko na.
Kaya lang, hindi lahat, Brad.
Paano po ba malalaman pag pako?
Mas maputla siya kaysa dito, ganito.
Kunin niyo pa ko.
Kunin mo, sayang yan, sayang.
Paano nyo? Paano?
Baka maiwan na mamaya.
Paano nyo?
Kunin mo, dala-dala yung kamay ko. Dala. Hindi, mamaya.
Ayun na po, pumasok na po sa bundok.
Gulat ka dyan, may wifi dyan. Marami daw. <laughs> Diyan daw para si Lolong.
2,000 years later.
Nawala na yung dalawa. Uy. Mamaligaw kayo. Oo, oh, nakabidyo ka. Ba, anong puno to? Saresa. Boy, saresa. Aray ko. Yan, hindi kasi nagdadala ng sariling tripod eh. Mukhang naririnig ko na yung falls ah. Ba, ito yung magandang ano pare. Ito yung binibenta ng ano ah. Yung naglalakad sa atin, di ba? 50 pesos yung halaman na tayo. Ayun na siya. Ingat, ingat. Sa mabatong da.
Nagluluto pala dito, no?
Oo. Ayan na po. Ayan na po ang tinatawag na ng Sorian Falls. Ah, malalim ah. Swimming, swimming. Fresh na fresh.
Walang ano na yata, sabaw.
Walang sabaw.
Hindi po marunong lumangoy yan. Hindi marunong lumangoy.
Hindi na marunong lumangoy, sabi niya.
Uwi naman na kami, may nadaanan naman kami nagtitinda ng saging. Kamura lang ng tinda ni ate kaya bumili na rin kami para may pasalubong sa bahay.
Oh, ito, hinog na.
So yun guys, uwi na rin kami. Kaya siguro tutulog muna kami. Kaya dito ko na tatapusin yung vlog ko. Okay ngayon. First time namin maka-experience ng mga ganong sayawan pagka-pesta. Ngayon lang namin na ano yung gano'n na encounter eh. Kaya unang experience saka yung pagpunta to sa ilog, yan, sa falls. Yan. So yun guys, thank you sa nanonood. Kaya dito ko natatapos yung vlog ko.
Makarating tayo doon. Sila iba dyan nagdaan, no? Pero dito raw yung daan, dyan. Titignan ko po muna. Ano, saan pa tayo? Delikado na po ba doon?
Dito lang kami naligo, dito sila nag-inom ay. Yung mga bisita niya, mga rider, diyan sila nag-inom sa lalim.
Video to, video. Ay, doon, ang ganda ro sa ilalim, ang ganda. Picture kayo doon, ayun, no?
Sa ilalim.
Ayun, no? Kuweba. Cave.
Mo yung sure. Angatin mo yung bato.
Oo. Ba, di suso mo. Ikaw naman.
Makihulog yung cellphone ko, ha.
Ay! Ayan na po, ay! Ay, magubad na. Diyos ko po, Rode. Yung baba naman daw, yung baba.
Iwanan ko lang muna dito.
Yung baba naman daw, yung baba. Delikado dyan. Ayun na, inubad na.
Kuya Alex, sini, akit ka na. Ayan. Oh. Igiling mo, Kuya Alex. Igiling. <laughs> Igiling mo.
Tara po.
Ay, ay. Ayan o, igiling mo. Ayun o. Hindi. Anis. Lakas niya natin agos ah. Pumunta kami sa tunnel oh. Babaybayan namin to, itong agos. Lakas.
Ay, ang bahala kasi ay, kaya malabo.
Hindi ko naman kasi alam na ganito.
Nandun yung sa estado, nasa estado pa to.
Hindi ako nakapagdala ng ano, cellphone. Hirap tuloy gumalaw. Talon, talon! Talon!
Ayaw ko mata.
Oh, ganda oh. Hanggang leg ko na. Hanggang leg ko na po. Taban-taban lang oh. Ganda, ayun oh. Yung Spider-Man. Para kami nasa loob ng ano oh. Ganda oh. Ay, dinaanan po namin. Ito, para kami nasa loob na ng kuweba. Spider-Man. Spider, oh. Video lang, video. Ang ganda, oh. Ganda ron, sa kuweba doon.